Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga pala ay naglaba ko ng mga punda, bedsheet, pati na nga rin yung mga kumot. At habang nakasala nga yun sa washing, eh nagligpit nga muna ako dito sa kwarto at para mawalisan na nga rin. Ganito nga lang yung ginagamit namin dito na panapin, yung yoga mat ko, pati na nga rin tong tatlong puzzle mat. Pero dati nga may linoleum dito, kaso nga lang nagmo-moist tapos nagkakaroon nga ng mga insekto sa ilalim, kaya naman tinanggal ko na nga lang. Nagmo-moist kasi talaga tong sahig namin kasi nga dati tong CR. Kaya naman maliit nga lang to at saktong-sakto nga lang yung higaan namin dito. Gusto ko nga sana dati dito maglagay ng double deck, kaso nga lang sa sobrang baba ng kisame eh hindi nga po pwede. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali nagwalis nga lang ako dyan ng sahig tapos inurong ko na nga yung higaan at pagkatapos nga ibinalik ko na nga rin dito yung mga panapin namin. Isa nga to sa mga minamanifest ko na mapalagyan nga namin ng tiles itong sahig dito sa may kwarto. Tingin ko naman ko konting tiles lang naman yung kailangan dito dahil maliit lang naman yung space nitong kwarto namin. Matagal-tagal na nga rin simula nung huli kong vacuum dito sa higaan kaya vinacuum ko na nga rin para mas masarap nga yung tulog namin. Philips Dust Mite Vacuum Cleaner nga yung gamit ko dito. At kung gusto nyo nga rin ng ganitong vacuum, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At naku po, ganito na nga karumi yung higaan namin. Buti na nga lang at naisipan kong i-vacuum ito at ngayon nga eh mas masarap na ang tulog namin. Sinunod ko na nga i-cover to ng bedsheet. Ito nga gamit ko rito ay no lukot, no gusot bedsheet. Ang ganda nga nito kasi kahit napakalikot ng mga bata ay hindi nga yan nalulukot. At after nga, sinunod ko naman magpunda nito mga unan namin. Naku po, sobrang luma na nga rin ito mga punda ko at hindi ko pa nga rin napapalitan ng bago. Yung iba nga dito, sira na yung zipper. Pero okay na rin yan, ang mahalaga eh meron pa rin naman kami nagagamit kasi may mga kailangan nga kaming unahin na pagkagastusan. Hindi na nga rin maganda yung kulay nito mga unan namin kaya tingin ko sa susunod eh kailangan ko na nga tong labhan. Kinagabihan naman pagkatapos nga namin kumain, eh, naghugas na nga rin ako ng mga pinagkainan namin. Kung mapapansin nyo, yung pa nga rin yung damit na pantulog na ginamit ko kasi hindi pa nga rin ako nakakaligo. Honestly, gabi talaga kasi ako naliligo bago nga matulog kahit nga malamig ang panahon. Kung matagal ko na nga kayong followers, eh, alam nyo nga na sa gabi talaga ako naliligo. Mas masarap kasi at mas mahimbing nga yung tulog ko pagka naliligo nga ako bago nga matulog. Dapat talaga hindi na nga ako maghuhugas kagabi ng plato kaso nga lang nagigilty talaga ako pag meron nga ako naiiwang hugasin sa lababo. At isa pa, mas masarap nga gumising pagka yung bubungan sa'yo ay yung malinis na kusina.
Pagkatapos ko nga palang maghugas ng mga plato, naalala ko nga pala na hindi pa ako nakakapagplantsa ng mga uniform ng mga bata. Nang mga oras na to, nakahiga na nga sila sa kwarto at natutulog, pero ako eto, namamalansya pa rin ng mga uniform. At wala pa nga ring ligo, naku po. Inisahang plantsa ko na nga rin lahat ng uniform nila simula nga Monday hanggang Friday para nga tipid na rin sa kuryente. At para isahang pagod na nga rin sa pamamalansya. Sobrang bagal ko nga siguro talaga mamalansya kasi inabot nga rin ako dito ng kalahating oras bago nga matapos. Paano, nahihirapan din talaga kasi ako dito sa kabayo na gamit ko dahil dumudulas nga yung uniform. Meron kasi talaga tong balot na tinahi ko dati, kaso nga lang na-lost thread na yung garter at hindi ko pa nga rin napapalitan kaya hindi ko pa maibalik. Late na nga talaga ako nakatulog kagabi, tapos maaga pang gigising kasi may pasok na yung mga bata. Tapos may kakalabit pa sa'yo sa madaling araw, ano? Charot! Malapit na nga rin ako matapos at last na nga itong slacks ng daddy. So dito ko nga lahat sinabit lahat ng plinantsa ko at ipapasok ko naman to dun sa kwarto para nga maisalansa ng maayos. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!